Okay, magandang hapon sa ating mga kaagri at mga kaibigan. Ah, nagbabalik na naman kami sa amin pong pagbablog. Ah, sa hapong ito ay ah, piniprepare po namin yung aming tataniman ng ampalaya, no? Ampalaya po ang itatanim dito kasi nung nakaraang halos isang taon na nakalipas, no, mga kaagri at mga kaibigan, ay tinaniman namin ito ng uh, sitaw, no, sitaw, kasi nabisi kasi kami sa amin pong uh, pagmimina ng ano, yung tinatawag na magnesium. Kaya ngayon po ay amin pong i-cultivate muli yung amin pong uh, taniman, no, mga kaagri at mga kaibigan. At isa pa, mga kaagri, uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay inaanyayahan po namin kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Jun AgrikaalamanTV. At sa mga viewers po natin, sa mga subscriber, ay shout out po sa inyong lahat, no, mga kaagri at mga kaibigan. At maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta sa aming YouTube channel. Abangan po ninyo, mga kaagri at mga kaibigan, ang mga video na amin pong gagawin kasi babalik na po kami sa aming YouTube channel. Uh, mag-upload kami, magsishare po kami sa mga tips po tungkol po sa amin pong uh, techniques kung paano tayo magtanim ng mga gulay, no? Uh, pa amin pong <clears throat> papakita sa inyo. Ito po yung si Maverick, mga kaagri. Kung mga nakasubaybay kayo sa aming YouTube channel, uh, noon pa ay maliit pa to, mga kaagri. Nasa mga nine years old yung nag-aampalaya kami dito. Ngayon ay fourteen years old na, mga kaagri at mga kaibigan. Simula yung nag-YouTube kami, no? Pwedeng, pwede niyo bisitahin yung mga video namin. Yung nagsimula po kami nag-aampalaya dito, no? Ngayon, ito po yung nakita po ninyo, yan po ang aming nursery. Yan namin ilalagay yung aming buto ng ampalaya. Yan patutubuin namin bago namin i-transplant dito, no? Optional tayo, mga kaagri at mga kaibigan. Pwede tayong mag-direct seeding ng ampalaya, yung buto ng ampalaya at saka yung uh, transplanting, no? Yan lang muna, mga kaagri at mga kaibigan. Uh, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at patuloy po namin kayong inanyayahan na patuloy suportahan ang aming YouTube channel, lalo na po yung mga subscriber namin. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong suporta sa aming YouTube. Yan lang muna. God bless po sa ating lahat at magandang hapon sa inyo.